Yun! Uy! Iba!
No, oh, gitna. Oh.
Punta na kayo, Almira. Hindi, nag-refill eh.
Ilan bang lalagay natin? Dose?
Ay, syempre guys, kakasama natin si ano, Mister Joseph Octavo.
Pabalitas yung kaibigan. Para mag-deflate.
Tara mag-debate. <laughs> Siya lang debate ng sakyan na.
May nakisuyo sa akin.
Ay, puta.
Tapos, sasakyan na may, may sasakyan na may sasakyan.
Singilin ko na. Singilin ko na.
Oo nga, five real to.
Oo, sayang. <laughs> Okay guys, early morning breakfast naman tayo. Okay. Kasama pa natin siyempre si Kuya at si Ricky. Ayan. <laughs> Okay, so ayan. Si Mister Joseph Octavo, kasama natin yun guys, yung nakapatrol. Kasama niya yung family niya.
Ayan na sila! Dito na! Kompleto na tayo!
Ayan si mga master, mga idol.
Ay, punta ka na si Boy Tirik.
Oh. Nang, nang, nang.
Wala si Master mga idol.
Ah, wala si Kuya Kim?
Okay lang pala. Kamusta?
Huli ng kuya.
Hey, what's up happy people, and welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so kakasama natin si Master mga idol. Ay, hindi ata, Master Five Fishing Good Vibes. Ay guys, pasupport pa ng channel ni Five Fishing Good Vibes, okay? After mga ilang, mga two months tayo kukuya, no? Hindi nakapag-inland?
Tagal na rin.
Mga two months, no? So after two months, makakabalik ulit tayo guys sa inland.
Ngayon lang tayo ulit papasok.
So, pero bago tong fishing spot na sinasabi ni Joseph eh. So, tingnan natin, subukan natin guys. Tapos mag-practice tayo ng jigging natin para sa preparasyon natin sa fishing tournament naman this coming June twelve and thirteen. Okay? Kita-kits tayo dun ulit. Tara, pasok na tayo. Okay, ito na guys. So, convoy lang po kami. Kasunod natin si Alvin. Yung sa unahan natin si Joseph. Yung leader ng convoy natin. Yan.
Iba na agad yung dinaan.
Higit thirty minutes na tayo guys naglalakbay. So, siguro
Hmm, mga, mga, mga forty-five minutes na mga siya.
forty-five minutes na kuya?
Tumatakbo.
Tayo dun, alas tres, sakto.
Uh,
Ah, okay. So mga forty-five minutes na tayo guys. So, yun nga siguro makakaabot tayo dun sa spot natin.
kasi din eh, thirty-five. Nagpapahinga ako mga ten minutes.
Mga one hour talaga mula dun sa sea line sa may Bukod.
forty-five minutes. Bukod.
Okay, pupunta dito.
forty-five. Hmm. Hmm.
Dito na ba pre?
Oo.
Oh, para. Oh, parang maraming halaan ah.
Tingnan natin na to.
Guys, andito na po tayo sa spot natin.
Hindi na panahon ng bangus, nakadali pa.
So, andito pa tayo sa dulo ng pinipistuhan natin noon, yung sa dyan sa may Superman spot na tawag namin.
Ah, si Carreño.
Dito na kami sa dulo, dito sa may Coast Guard. Ayan yung Coast Guard sa yan, ng mga ilaw na yan. So ito, mag-prepare lang po kami. Tapos maya-maya, pag medyo magliwanag na, saka kami maglusong. Okay. Hmm, ang limasa ko, blue crab oh. Yan, blue crabs. <laughs> May pagkakalagyan ka mamaya, ha? Tingnan din natin dito mamaya guys kung uh, sa tingin namin maraming halaan dito rin eh. So, yung pistuhan namin, andun yung uh, shark's fin dun sa kabila. Tapos ito yung Superman spot. So andito na kami. Yan si Ricky Boy. Ang dami rin nagpi-fishing guys. Hmm? Dami fishing din. Okay. Andyan na boy. Okay, so andito na po tayo guys. Kantil na yan. Yan. So magpapain muna tayo. Pain tayo ng isda. Okay. Okay. So ito po yung pain natin guys. Yung bakuko natin na nakuha kahapon sa sea line. Okay. Tapos parisan natin ng hipon. Yan.
Silin, meron din bangus eh. Kapit, master.
Fish on ng kuya. Ano kaya yan?
Agatan. Nako, lapis. Tumalong ka agad.
Ah, yun na. Fish on ng kuya. Michael Jordan. Yung kuya ang naka first catch. Uy, good size na queen fish oh. Yan.
Malaking cherry yata.
Uy.
Malaban.
Lumalaban, lumalaban.
Malaban, patagilid.
Patagi. <laughs>
Putang ina lumalaban.
Ay, bota. Apache attack na naman.
Oo, putang ina. Putang ina.
Ano? Yun oh. Fish on si Ricky oh. Hindi pa tumatalon boy ah.
Eh, bangus nga.
Ha, kuya, akin na yung ano. <laughs> Akala ko nilagay mo na doon.
Kulo pa ng lapis yung nandun.
Bota.
Lapis.
Lapis pala guys.
Hindi siya makakawala. Ang laki.
Polhok?
Kala ko bangus eh.
Polhok pala.
Mm.
Laki oh. Oh, yung pang kamay nyo mamaya. Ano to?
Oo. Hindi yung tama nga. Hindi siya makakakawala.
Oo.
Ayos na.
Oh, grabe naman to.
Ayun.
Ano muna.
Kaya. Ayan na, master. Ayan.
Oh.
Tapos tayo muna tayo.
Karak mo tayo. Oh.
Huwag mag-aalaan.
Nakachamba ako ng ano, ng tawag ito, ng
Yan mga pangarap kong GoPro eh.
asawa niya Pinay, tapos siya ano siya ng tawag ito, ng instructor sa PADI.
Oh.
Bago pa to.
Ah.
Kaya lang bumu bumili daw siya ng three sixty. Kaya ayun, ito binenta niya ng walong daan, may kasama pang mga pang underwater na mga ano na casing.
Mga casing.
Oh.
Panghalaan yan.
Panghalaan. <laughs>
Hindi, nahagisan ko rin yung kulo ng lapis. Kala ko bangus eh. Hinabol eh.
Tingnan natin tong kuha ni Tatang Adventure, oh, kasi nga kanina pa sila sumisigaw dito eh. Ewan ko kung ano ko. Bo, laki ng buntot ah. Ano kaya yun? Tatang Adventure, ano yung kuha mo?
Ah?
Ha? Sige, sige. Patingin, patingin.
Isang Mongol, Mongoloid.
Uy, di po, tragis na yan.
Saka isang hamor. Maliit.
Sus! Grabe naman yan.
At saka, ano to isang to?
Sunod-sunod ah.
Kung buhay, buhay pa eh, oh.
Ano yan? Ay, grabe naman yan, no?
Hamor lang naman, hamor. Yan lang, oh.
Putsang ina, pwesto ko kanina dito.
Ayan, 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 ayan.
Uy.
Hmm.
Laki ng lapis, guys.
Laki ng lapis.
Grabe. Woo.
Ah, may activities na.
Mga apat na kilo, mga ano rin siguro yan?
Yung lapis, mga walo.
Oo. Uy! Relax, relax. King to king. Puta. Naka-goggles to, boy. Naka-goggles to, boy.
Uy, ayun, fish on din. Hatak din, boy, fish on. Ay, nalagot. Putang ina, barakakuda rin. Nalagot. Hindi ko makita kanina.
Uy, ang ganda ng iyak, guys. Woo! Yun.
Ay, sakto kay Sergio, magpa-F G na ka muna ron. Nagbe-break.
Okay. Woo!
Hindi ko makita kanina.
Ganda.
Yung maraming barak.
Nalagot din.
Latibay nakawala. Ang layo kasi.
Ang laki nung kumagat sa akin.
Ah, sayang, guys. Sayang.
Huy, kasayang guys, malapit na sa kanakawala. Puta naman, pangalawa na.
Ano yan? Kawala ulit?
Kawala ulit, nakakano. Latibarya. Mahina tong ano ko, maliit yung maliit ang tribble.
Ilang grams ba yan?
Ay, yuta, nag-ano bo yun? Nagbindo pala boy.
Ilang grams?
Ha?
Ilang grams yan?
thirty-five. Oh guys, oh. Kaya pala guys, naka, na-unhook oh. Bumigay yung treble natin. Pangalawang beses na guys. Sheks! Palit. Dalawang beses pre, oh ito. Na ano niya?
Unat. Nauunat.
Naunat niya. Puta, sayang, dalawang beses.
Kaya naniniguro ako sa mga hook lagi.
Yung hook talaga. Kuya pa.
Bigyan saan ang swivel mo?
Andyan kuya sa dyan.
Dito?
Hindi, dyan sa may eh, sa hinawakan mo, yan.
Dito? Ayan eh.
Ayan. Hanapan natin yung mga matitibay na tribble. Sayang.
Ayan, effective yan.
Ito, itong blue ba?
Ayan, pwede rin yan.
Ilang grams to? Ito. Puta, dalawang beses. Hayop na yan.
Sayang kasi opportunity na strike.
Oo.
Kaya naniniguro ko lagi.
Dalhin ko na nga yung pang pangbangkaw ko para. <laughs> Okay. Ngayon, kumagat ka ulit, hayop ka.
Binenta mo ng hook.
Oh, hindi. Pinatang ko na lang ng jig. Ganda pala ng jig na yun. Kaya lang yung hook niya ang ano.
Binenta mo lang ng hook. Kinakagatan ka ron eh.
Palitan ko. Eh, wala tayong hook na nadadala.
Meron ba extra eh. Tinanggal mo sana yung mga nakalagay doon.
Sige lang. Ito okay din to, yung blue at saka pink ko. Ito pre, ito pre oh. Tingnan mo.
Ayun oh. May kulo.
Uy, hindi puta sa harap niya talaga. <laughs>
Oo.
Kubya yun, kubya.
Alin dito.
Dito banda kuya.
Petro, ipaghihiganti kita.
Ah. Latibaya. Ayan oh.
Ayun oh.
Bangos.
Ano ba yan? Bangos ba?
Bangos.
Yun! Uy! Iba!
Diretso lang eh.
Naka-play ba yung GoPro?
Diretso.
Kaya nga ito na.
Puta, dire abangan mo, sasampa doon eh sa kabilang pilapil.
Huh! Guys, grabe. Walang tigil na hatak guys.
Ayun. Ayan, tingnan natin.
Animal, ano, ano kaya to man?
Ate, baka syoko yan. Sasampa doon yan, sigurado.
Oh? Boy, yung pang tusok natin boy kung sakali boy ah.
Magtatanggal ng sima. Ha?
Kung lapisan, lumutang na umitam.
Oh, lumundag na to eh, hindi oh.
Putang na, yan pala yung linya ko, boy.
Oo, linya mo to boy.
<laughs> Ayan na. Uy, ay, naka ba? Timo yan. Bago masyadong pupersa yan.
Wala, wala oh.
<laughs> Ano?
Oh, umikot to.
Hamor yan, hamor.
Ha?
Hamor.
So, eh di puta.
Lumalaban, Sergio, hindi pa tumatalo, no?
Hindi ko pa mano oh. Oh. Animal, grabe guys. Oh. Oh my.
Diretso naman yan.
Oh my God guys. Oh. Uy, di putang ina.
Ano, hihilahin mo na at baka mamaya ay maubusan tayong linya.
Eh, hindi, hindi pa. Hindi oh. Hindi mo mahila eh. Lumalaban eh.
Hayaan mo lang.
Kaya malaking bangus yan. Kaya muna, kaya mapagod.
Halika, dito ka, dito ka.
Hindi.
Dito.
Sandali pre. Malalim kasi naka ano ako, nakataas yung paa ko.
Dito ka na.
Oh.
Kumaliwa ka na. Sahagis na kami, di ba kami kasama yan?
Grabe. Oh. Uy, di po kangina mo. Kahit buong araw tayo dito, boy. Putang hindi. <laughs> Kahit buong araw tayo dito ang dalawa.
Kailan mo lang.
Mailan ko lang to.
Malaki. Malaki nga.
Oh.
Malaki. Oo.
Matigil to.
Malaki siya, oh.
Oh, higpit tong drag ko eh. Oh, putang.
Higit ng drag mo na yan.
Oh.
Ayan, pagod na.
Wala pa, wala pa oh, kuya. Oh.
Lumalaban pa rin, no?
Ano? Ah, ano kito pre?
Ano?
Hamor pre?
Ay, nahabol. Nahabol pala.
Hamor yan.
Ay, grabe oh. Oh.
Mamaw na hamor.
Sko.
Hindi ganyan ang bangus.
Oh.
O, ikaw naman.
Hindi, hindi, wala. Hindi, hindi, hindi ko mapersa oh. Oh. Oh.
Baka maubos yung linya mo.
Hindi pa, meron pa mga
Nasa kanan yung line niya.
mga nasa eighty pa.
Sige, huwag ka muna bumato dyan.
Go. Ikaw naman.
Huwag ka muna bumato.
Eh, hindi. Hindi mo mapersa pre. Oh.
Sabayan mo na.
Ha? Maliit kasi ang linya ko pre.
Ah.
P one lang to eh.
Ako man, P one lang din.
Wag, wag, hayaan na muna.
Hayaan mo.
Mahaba pa naman oh. Ay, di po kangina.
Ano yung GoPro mo?
Bigyan mo ako tsansa boy. Bigyan mo ako tsansa.
Hayaan mo na yung GoPro mo. Para medyo
Bigyan mo ako tsansa na makahatak ako.
ano, nang medyo
Baba, tingnan mo pa kung umiilaw. Hindi, yan. Naga-blink pa yung red.
Oo, oh, nagbi-blink.
Ay, hindi po, hindi, hindi mahatak pre.
Ha?
Dito ka umagi sa kanan ko.
Di ba,
Sandali, sandali.
di ba mahatak? Mahatak yan. O yan ah. Yan. Sa...
Hmm?
May linya ka pa.
Meron pa?
Dagdag.
Oh?
Dagdagan mo kaya konti rail mo. And drag mo.
Hindi eh. Hindi ko pwede baguhin. Boy, boy!
O, andyan yung linya sa
Oo, sige.
Boy!
kanan.
Pupunta ako dyan.
Nakross na, nakross na.
Nagpakana na, boy!
Halika rito.
Oh, laki ng bangus oh.
Nagpakana na, boy!
Oo nga. Lumalangoy oh.
Di, dito ka sa may likod ko dumaan, boy.
Lumalangoy, master.
Dali.
Ako, putang ano, patay ka na rin. Siguradong kasya kaya sa kotse yan.
Waterproof pa ba ito?
Hindi, hindi mo malubog. Wala pang ano yan.
Hindi, waterproof naman yung mismo ganito ah.
Kuha ka ng ang linya nga, boy.
Ano? Bakit?
Dagdagan mo linya.
Ano?
<laughs>
Idugtong ba? Iangat mo na. Malaking ano yan eh, yung pagi. Problema niya kung kakasya sa kotse yan.
<laughs> Hindi puta kita.
Tang.
Grabe talaga to eh.
Sila din natin.
Pihitan mo ng konti.
First time ko nakahatak ng ganito ka ano pre. Lakas. Wah, grabe.
Pihitan mo ng konti.
Higpitan to pre. Kung ihigpitan ko to, baka bumigay.
Ah, baka maputol.
Hayaan ko lang muna. Ma mababa pa naman no.
Yan mo na, angat mo ng pakonti-konti, master.
Ah, mahirap na hirap si Jettro.
Huh. Super mamaw talaga to guys kung maahon natin. Sana lang maahon natin to.
Ayan, may mamaw na nga sa harapan mo eh.
Oh, malaki rin, mamaw din yun, oh.
Oh, may sample na tayo dito. Oh. Kuya!
Oh.
Nasa ano mo na?
Kuya, luwag mo ng konti drag mo.
Ay, patay tayo dyan.
Nako.
Patay tayo dyan, na ganun to.
Nakross.
Nag-cross na.
May strike din siya eh. Dito ka, dito ka, dito ka, dito ka.
Ay, kuya.
Ayun.
Putang na laki.
Pre, ah, pre, pre.
Halika, dito, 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 dito.
Yung line mo, pre.
Naku.
Eh, baba mo line mo, pre.
Mag...
Ay, tipo.
Sige, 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 sige. Puta, nag-cross kayo.
Nag-cross tayo, kuya. Huwag mo muna, eh, angat, kuya.
Huwag mo mo, ay, ay, magkuhan kayo, pumunta kayo sa kuhan. Kunting may ilalim kung sino ibabaw.
Huwag mo na angat yan. Dito ka sa akin.
Wala, double strike na po ito mga ito.
Sergio, humagis ka na rin.
Angat mo, kuya. Kuya, angat mo yung rod mo.
Yung tatlo kayo ron.
Eh, eh, kuhan nga eh, itong kami, oh, ikaw mag-video oh.
<laughs> Hawak ka lagi sa leg mo.
Ikaw mag-video sa kanila. O, di mo naman dalawa magkaibigan na ito oh.
<laughs> Mamaw to.
Mm.
Tumalon eh. Ayun na, nahatak na ni master, oh.
Oh, mahatak na rin ng si Boss Edgar.
Ah, nalagay ko sa dibdib ko.
Oh, ikaw na magkanyan. At baka sakaling tumatlo.
Ah, mga master, mga idol.
Oh!
Alvin! Halika rito! Sige.
Ano, nakukuha na? Master.
Oh.
Ayan, angat mo na dyan.
Sandali, boy. Ang
<laughs>
Sige lang, dahan-dahan lang.
hundred.
Ay, pagkatapag, pagka naiangat mo yan, magkara ka lang, mawala na agad yung pagod mo.
Mahaba yung oras natin, boy. Atin to. Atin to, boy.
Ayun na.
Laki ni ring lapis na, are.
Ha.
Malaki.
Parang kay ano, kay Sergio.
Oo, oh, ganun kalaki.
Tumalo, nakita ko eh.
Ano, retrieving ko na.
Oh, pa ano.
Oh. Grabe na laban to eh. Tigit.
Nasaan na ba? Malapit na yan eh.
Oo. Malapit na oh. Nasa ano na boy. Tulungan mo na ako boy kung ano. Ayan siya oh. Kita na siya eh.
Hmm, ito na.
Uy, yung kay kuya lumalaban pa oh.
Hmm.
Muso tama nito.
Tumalon yan eh, sa bibigyan kuya.
Ayun na, malapit na.
Aba, Sir Edgar.
Ito na.
Oh, palhok kay Master.
Palhok sa akin oh. Kaya pala napakalakas.
Malaking ano. Malaking lapis. Oh, puta, hamor yata ah.
Ha? Pabor na putian boy. <laughs>
Oh, puta na lapis. Malaki. Ayan pa isa oh. Mga, mga kamag-anak na lapis pala yan.
Yung kay kuya ano na rin. <laughs>
Ang laki.
Hmm.
Double strike tayo guys.
Hmm. Saan ba?
Ayan na, sige boy ah.
Umatras ka na, Master.
Oo, hindi.
Umatras ka na sa mababaw. Titignan ko doon sa ano. Ayan. Atras mo na para matanggal sa kantil. Ayan, dadamputin ko pag uh, sa buntot. Oh, lapis nga na malaki.
Huwag mong hawakan boy.
Oh, puta ka na laki.
Ha?
Mas malaki rin. Talo si Sergio. Talo ka. Talo. <laughs> Talo.
Hawakan mo na boy.
Talo Sergio. Eh, nasa ilalim eh.
Ha?
Nasa ilalim. Angat mo. Angat-angat mo konti. Sige, angat mo pa. Oh, putik.
Hawakan mo, hawakan mo boy, baba ka.
Laki. Ay.
Baka masubo natin.
Mm-hmm. Oh. <laughs>
Ay, di puta sa buntot pat namaan boy, kaya pala.
Paulok. Hawakan mo, hawakan mo. Ayan. Mamaya mo na tanggalin.
Ah! Boy, yung ano boy, yung, yung video ko boy.
Same, same. Same, same ng laki. Pareho, pareho.
Oh, video daw, video, video.
Hirap ang video ko boy.
Ay, saglit. Ayun oh.
Pasa.
Ha? Kalahati pa lang guys, hindi pa natin naangat.
Ano yung nasa tiyan?
Ah! Woo!
Ate, pasabay, pasabay, pasabay.
Oh, sige. Dito ka, dito ka, dito ka.
Eh, taas mo na rin yan. Itaas hintayin mo isa kuya.
Woo!
Hintayin yung kay, kay kuya, tatlo kuya.
Ano mo muna rin?
Angat mo sa buntot din. Hintayin natin yung kuya bago yung dalin.
Hindi, angat mo natin yung kay ng kuya oh. An, an, an,
Oo.
Woo!
Laki na rin sa akin eh. Oh.
Oh. Ah, mas malaki pa rin kay Sergio.
Mga,
Malaki pa rin.
hindi, ano ka?
mga, kwan kami, mga lapis king kami.
Oo, pareho.
Tara, tara, eh, ano mo to, yung kay kuya, angatan din yung kay kuya.
Asan isa kuya? Ah, naangat ko.
Ere, ere.
Ano?
Angatan din kay, kay, kay kuya.
Ang bungad na oh.
Ah.
Grabe ito.
Ano yung nasa tiyan niya? Ba't ang lak...
Kaya pala foul hook, eh, oh.
Nakabukol yung tiyan.
Oh.
Ang ganun din kalaki.
Cancer.
Oh, sa bibig kuya.
Ha?
Sa bibig.
Puta na, mas malaki yata eh.
Mas malaki.
Ha?
Grabe mga mga mamaw na
Ayan oh.
<laughs>
lapis, oy.
Oh.
Pare-parehas ang huli.
Angat mo kuya.
Putragis na yun.
Konti.
<laughs> Pare-parehas ang huli.
Angat, angat konti.
Pares parehas.
Angat, angat.
Sandali. Hawakan mo na, boy.
Eh.
Baka makawala, boy, kasi ano, ano.
Mm, puta, ang laki.
Ayan na. Grabe ang lalaki, boy.
Oh, tatlo kayo ron. Tatlo kayo dali.
Putang na laki.
Angat nyo muna.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa piso.
Oh, tatlo kayo, tatlo.
Sandali, sandali.
Grabe.
Oh.
Naka-on pa, boy. Tingnan mo, boy, kung kung nabiblink pa yung ano,
Oh.
Oo.
yung pula. Tingnan mo, boy.
Teka, hawakan ko na.
Ah.
Nag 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 nagbi-blink
Oh.
Oh, yangat
pa?
Oh, nagbiblink pa yan, oh.
natin. Ah, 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 ah.
Sakto, eh, no, gumagana.
Yan, ito pang ano natin to, pang
Laki.
Mas malaki yung sa kuya, oh.
pang thumbnail.
Pinakamalaki yun yung sa kuya.
Ah.
Panalo.
Oh.
Grabe.
Oh.
Whew!
Oh,
Ay, shit, alang iya.
ayan, puta na pang T R.
Pang T R to.
Pang T R.
Tatlong pang T R to.
Oh, master.
Patat na pang T R.
Sandali, boy.
Hindi ako sa...
Pakiramdam pagka nakakapagland ka ng malaking ganito.
Oo.
Mga queenfish lang siya. Tapos ako lang siya.
Huh. Pahinga muna agad tayo. Tangina nga, grabe. Kung sa akin, tagal ng laban, grabe.
Oo nga.
Foul hook kasi.
Ito mga...
Puta, akala ko kanina ano yun. Puta, akala ko king na, na ano eh, malaki.
Kaya nga.
Tuloy-tuloy yung laban niya eh.
Tulungan ba kita dyan?
Hindi, ay, ay, ito lang ko nag... Hindi, kuya.
Kukunin ko yung ano, panusok din eh.
Oh.
Para matusok mo kagad bago mo alisin. Huwag mo munang alisin.
Oh, kuya. Ay, yung, ano nga kuya, yung pliers. Ay, hindi mo maano. Baka yung sayo, matanggal din eh. Huwag mo na ano yun. Kaya ko to siguro, ano ko to. Ay, ito na. Nakuha ko na. Grabe guys. Woo! Bakit may bukol? Ano, ano kaya tong... Ay, ang daming kinain, no?
Oo.
Na, na-impatcho siya guys sa kinain niya. <laughs> Pag magkilo tayo mamaya, akin sa una para malaman natin kung ilang kilo sa atin.
Oo, una mo itusok yun sa'yo.
Oh, una sa akin.
Huli yung sa akin. Yan.
Yun. Kama mo kaya. Dali.
Hindi yung isang niya.
Nangalay na akong kamay ko.
Ayan, okay na.
Sure na. Ay, salamat. Sige. Kailangan ng fly sa'yo?
Yata, oo.
Pause na, dali, dali, dali.
Kina kinain eh, oh.
Uy, pati yung tribulok dun sa loob ah.
Dalawa pala, hindi makakawala.
Ay, hindi, wala talaga. Pwera lang kung bumigay yung line at saka yung ano.
Oh, yun nga.
Mm. Fire.
Tusok.
Ay, salamat. Thank you, Lord.
Grabe. Puta, magkasinlaki.
Magkasing laki, kuya.
Hindi nagkakahulihan.
Pati sa kay Joseph, magkakasing laki.
Oo.
Sus, andito pala yung mga mamaw.
Iisa sila ng size.
Diyos ko.
Dali na daw natin daw niya.
Oh.
Ah, magyosi muna tayo.
Ay, oh.
Putang ina.
Oh, grabe nangalay talaga yung balikat ko eh. Tag oh, patag na patag na yung tubig. Ang daming mga kuluan. Oh, nasa harap lang. Pero ayaw nang umagat. Ewan ko kung ano yan. Lapis o banak. Dami. Balik-balik lang. Guys, nakuha din ni Idol Alvin, no? Wow. Hmm? Panalo. Pangsigang na naman to ni Idol Al Alvin Labin. Hmm? Ayos. Okay guys, so wala na masyadong activity. Subukan natin manguha ng halaan dito. Okay. Okay guys, so grabe. Hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So, grabe, sobrang na-bless tayo. So shout out pala kay Idol uh, Joseph Octavo. Maraming salamat Idol sa pagsama sa uh, amin sa spot mo. Okay, so tayo kanina nakaisang queen lang tayo, pero grabe, solve na solve yung hatakan. Yun pala na foul hook. Pero okay din ang size, mga nasa six point seven din ata yun. Ano yun? Tapos si Kuya, ganun, mas mas malaki yung kay Kuya, nasa seven point five. Tapos yung kay Joseph din, naka queen din siya na seven din ata yun. Tapos nakahamor siya. Tapos si uh, Alvin nakabanak. Si Master mga Idol Pipes, eh <laughs> lumipat pa sila. Lumipat pa sila. Eh, ewan ko, pumunta pa sila dun sa may dead spot. Baka dun daw siya makadali eh. So tayo, solve na tayo, uwi na. So guys, I hope nag-enjoy po kayo sa video natin para sa araw na to. So just don't forget guys, spread love, always be happy, and enjoy fishing.